Ano kaya ang gagawin mo kung ikaw ay manalo ng tumataginting na five hundred seventy-one million pesos sa Lotto? Dahil nitong nakaraan lamang, December twenty-nine, twenty twenty-three, bago magbago ang taon, ay may nanalo na sa Ultra Lotto six fifty-eight. At hindi lang yan, dahil may nanalo ulit sa Mega Lotto six forty-five na umabot naman sa twenty-three million pesos. At hindi na ito nakapagtataka dahil alam nyo ba na sa taong twenty twenty-three ay may total na seventy-seven jackpot winners. Kaya kung mapapansin natin, halos every week ay may nananalo. Kaya hindi rin natin masisisi ang ibang mga tao na magduda, lalo't alam naman natin na napakahirap manalo sa Lotto. Kaya naman ngayong twenty twenty-four ay susubukan nating tumaya sa Lotto araw-araw hanggang matapos ang taong ito. At titignan natin kung ano ang mangyayari, kung mananalo rin ba tayo ng jackpot.
So ayun nga mga bossing, ang gagawin natin ngayon ay tataya tayo sa Lotto araw-araw sa loob ng isang taon. At para malaman natin kung effective ba talaga yung consistency sa pagtaya sa Lotto para manalo ka. At ngayon nga, January two, twenty twenty-four, uh, Tuesday, ito yung unang araw ng uh, draw sa Lotto. At ngayon nga ay nakataya na tayo sa Lotto. Ang draw pala ngayon sa Lotto pag Tuesday ay six forty-two, six forty-nine at six fifty-eight. At ito nga yung ating mga tinayang numbers. So, ang pinili ko dito, ano, uh, meron akong inaalaga ang numero, ito sa six fifty-eight. Tapos, the rest, uh, puro lucky pick na to. So, sana ito, swertehin tayo mamaya. So, mamaya mga around nine P M yung, uh, yung draw ng uh, uh, six forty-two, six forty-nine, tsaka six fifty-eight. So, sana uh, makakuha tayo ng uh, kahit ilang numbers lang, like four numbers or five numbers. And syempre, pinaka inaasam natin yung uh, manalo talaga tayo sa Lotto. So, abangan natin mamaya.
At ngayon nga ay eto na yung mga lucky numbers na mga lumabas sa bawat draw. Unahin na natin tong sa Ultra Lotto six fifty-eight. Ito yung mga inaalagaan kong numbers. So meron tayong nakuha sa letter A, uh, isang number lang, yung number seven. At sa letter B naman ay number twenty-nine. Ang isusunod naman natin ngayon ay yung Super Lotto six forty-nine. So sa letter A ay nakakuha tayo ng isa, which is number seven. At sa letter B naman ay number sixteen. Tapos isunod na natin tong six forty-two. At dito nga sa six forty-two ay nakakuha tayo ng number seven.
Grabe oh, tatlong winners pala sa six forty-two. So ngayon ay isunod na natin tong, uh, lucky pick sa six forty-nine. So sa letter A ay wala tayong nakuha. Tapos sa letter B naman ay number seven again. At sa letter C ay number thirty-three. So ito naman yung lucky pick natin sa six forty-two. So sa letter A ay nakakuha tayo ng number four. Sa letter B naman ay number seven again. Sa letter C naman ay four at seven. Hindi pa nagtatlong numbers para balik taya. So ayun lang yung mga nakuha nating numbers.
So ayun na nga mga bossing at uh, nakita na natin yung resulta ng uh, Lotto Draw ngayong gabi. So unfortunately, uh, hindi tayo nakakuha kahit tatlong numbers o apat na numero. But uh, hopefully bukas uh, makakuha tayo kahit tatlo o apat man lang. So sa inyong lahat mga bossing, uh, thank you for watching. And uh, please don't forget to subscribe sa ating YouTube channel, Boss Memey. Hanggang sa muli mga bossing. Bye! Bye-bye! Bye!